Ito na, Luigi, ang naglilid at tumitingin sa likod nitong si Orly Fernandez. Ito na, nagkakaamoy na, nagkaka-tinginan. Ay, mga sa kaliwa.
Wali Pariñas, hindi ano.
So meron na tayo breakaway. Five man breakaway kagad to ha. Okay! So sino-sino to mga to? Luigi Ramirez. Nako, malakas tong si Luigi. Si Tyson Negrillo ba yun? Ay, si Jeric Torres, kapwa. Jeric Kapa, Jeric Cabael, Chip Valdez. Uh, wala from Team Aurum. Si, si Angelo Gaspar, yung isa. Well, lumayo kagad tong lima na to ha. Tignan natin kung makakadikit pa rito yung ating grupo sa likod. Lumayo na ng mga two hundred meters. So ito, ito yung ating peloton. Nako, medyo malapit-lapit lang to. Kaya pang habulin to ha. Dito pa yung mga big guns eh. Kaya pang big guns dito. Yun ang mahirap. Okay. So unti-unting lumalapit yung peloton dito sa ating limang breakaway. Mukhang mga big guns na rin pala to eh. Okay. So ito lang yung ating peloton ha. Hatak-hatak yata ni Mark Laplana. Andito rin pala si Aaron. Si Christian Aaron Delena, Daniel Pariñas. So andito pa yung mga big guns eh. Jomel De Los Reyes, Harley Fernandez. Kailangan dito mga korpuhan eh. Korpuhan ng labanan dito kaya medyo ah, may bumabalot na sa harang. Maganda sana yung laruan dito sa may bypass, kaya lang nagkataon may mga nagbilad tayo ng mga kababayan na nabasa yung mga palay, kaya medyo uh, kumipot ito ang ating ruta. Marami pa yung mga big guns dito ha. Kaya pala, uy, D J Perez yung umahatak dito sa grupo. Dito pala si Jezreel Launico. So dito rin si Donnie Hatin ha. Marami mga pro na rito eh. Nakikita ko Justin Switos, andito na rin.
Mga pro ng Pangasinan. So, aabutan na yung ating breakaway. Patak ni D J Perez. Ah, mukhang tumatakas na itong si Jerry Capa. Sunod ka agad, Jerry Cabael. So, ayaw talagang pumayag itong limang breakaway na madikitan ng ating peloton, si Jasper Gaspar. Yung naka-aurum, Jerry Cabael, Jerry Capa. Meron tayo isang pro dito, itong si Jerry uh, Capa, yung from uh, Jinli Cycling. Uh, Jerry Cabael and Jeff Valdez, isang ex-pro naman, yung naka-Team Valdez. So, mabilis ang kanilang takbo, fifty-two kilometers per hour. May, may, may lumalapit yata. So, may dumidikit na isa. May dumikit na isa. From Team three one one five, dumikit siya dito sa ating uh, breakaway. So, naging lima.
Mga babae pa oh.
Ayan, didikit na, didikit na itong peloton natin doon sa uh, breakaway. Ayun o. Naabot na yung breakaway natin, ha. So, nabuo itong ating grupo. Oh, mangat na sa kaliwa, Daniel Pariñas, sugod kagad. Jomel de los Reyes, umahabol. Kanya-kanyang banat na to. So, nagbabadyang tumakas si Daniel Pariñas, isang pro cyclist from Pangasinan. Team Pangasinan yun. Dito rin pala si Jesus Garcia. Oh. Malakas yung hangin ng kanilang takbo, forty-five kilometers per hour. Hmm, nagkakabalatan dun sa harapan, ha. Kasi Jesus Garcia pumapaharap na. Marami mga pro cyclist din dito. Yan, dito rin pala si Mark Joseph Tagindin, Jezreel Launico, parang andito rin. Jerry Cabel, go, uh, from Go for Gold. Malalakas tong mga siklista ng Pangasinan eh. Wow. Ngayon na pa bumabanat si Daniel Pariñas, ha. Talaga hirap din tumakas itong si Daniel Pariñas eh. Nakikipagbalatan itong si Jomel de los Reyes. Woo! Mangat to sa kanan. Uy. Sasalubong na rin mga baby girls. Ha? Okay. So, may tumatakas tayo. Tatlo na naman. Riders, three riders. Ito tumatakas. Jezreel Launico yung isa.
Ito yung ah. So last three laps tayo. So meron tayong apat na riders na tumatakas ngayon. Nandito na naman si Jeric Cabael. So lumalayo sila ng bahagya sa ating main peloton. So biglang naglaylo itong ating grupo ha. Si uh, Tyson Negrillo pala yung isa. Si Tyson Negrillo, eh, itong si Jeric Cabael. So sa likod, may naghahabol pa rin. Sino yung naghahabol sa likod? Si Johnny Hatin. Saka si Dodong. Laylo pa rin yung grupo natin. Tumatakas to, pito na to. Seven riders na naman itong ating panibagong breakaway. Donnie Hatin nandito, Tyson Negrillo. Woo! Mga tayo si Dodong. Sunod kagad itong si Jerry Cabael. seventy meters yung ating peloton sa likuran. Tignan natin yung peloton ha. Talagang matindi rin itong si Jerry Cabael sa likod. Ito yung ating peloton, no? Oh, tumatansya lang itong ating peloton ha. Tumatansya lang. Mukhang kasumado one hundred itong aking. So uh, madidikitan na naman itong ating breakaway. Tumatansya lang yung ating peloton eh. Hindi talaga makalayo itong ating mga breakaway sa ating peloton. Ito lang. Karamihan dito, Pangasinan Riders. Pati Bayan sa Elite, si Jasmine nandito na. Nako! Nalaplat na naman ang Malaysian Rider. Ano si Malaysian talaga oh. Oy, may tumakas tayo oh. D J Perez, Daniel Parinas, Jomel. Tumahabol pa si Luigi. Uy. Uy, may tumatakas tayo. Pero wala, abutan na naman. Ito si Harley to, sumusubok tumakas itong si Harley Fernandez. Sumusubok tumakas sa ating main peloton. Pero may naghahabol kagad sa kanya sa likod. Si Luigi Ramirez. Talagang walang magkakasama rito ha. So ito yung ating peloton. Kontrolado na naman ni D J Perez tong peloton natin. Malakas yung hangin, pasuba. So nagsisikap na lumayo itong apat na breakaway. Iba't iba yung ating breakaway. Harley Fernandez, Luigi Ramirez, G-Walk, itong naka-violet. Lakas ng hangin, ang takbo nila, forty lang. Kaya mamaya pag remate yan, sigurado. Pakalasan to sa remate, dahil isang balik na lang, remate na.
Malakas talaga tong si Luigi Ramirez ay yung nasa harapan. Mas maganda pala pag walang jowa, sabi niya. Mas malakas kumiki. Mas matindi ang ensayo. Kaya hindi to nawawala sa breakaway eh. Nanalo to sa Bagabag Nueva Vizcaya. Ay pang-maintain pero walang pang-remate itong si Idol. Tuluyan kaya makakalayo sila doon sa ating peloton. Or makakadikit na yung ating peloton. one hundred meters na lang. Oh, ito yung ating peloton, oh. So pagbalik yata nito, rematihan na. Uy, so sila pa rin ha. Apat pa rin to. Oh, so humahabol tong si Malaysian Rider. Yung ating peloton, na final round, pagbalik rematihan. Hindi natin kung aabutan pa yung apat na breakaway. Lumalayo yung ating breakaway ha. Hindi na makadikit ng peloton doon sa ating breakaway. Oh, tumigil na itong si D J Perez. Dahil meron na siyang kasama doon sa harapan. Ang tanong kung makakadikit pa ba itong ating uh, peloton. Habol ng habol yung mga nasa harapan, no? Pero malapit lang. May possibility pa na dumikit itong ating peloton. Okay, so rematayan na to ha. So ilang riders na magkakarimatayan dito? Lima. Apat. Okay, last three hundred meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit. Huminga na kayo ng malalim dahil sigurado nagbabaga, nagliliyab, at nag-aapoy na rematayan mangyayari dito. Harley Fernandez ang crowd favorite dito, yung nakablock dito sa likod ng likuran. Tignan natin kung mado-double back-to-back champion itong si Harley Fernandez. Nasa likod lang yung ating peloton. Mukhang hindi na makadikit yung ating peloton. Dito na kayo makagagarap. Pamatinding rematihan, Luigi Ramirez yung nasa harapan. Sino kaya ang kalaban dito ni Harley? Itong nakablock dito sa likod, G-Works. Ito na, last two hundred meters to the finish line. Tingnan natin kung dumidikit pa yung ating peloton sa likuran, pero hindi na. <clears throat> Ito na, Luigi ang naglilid at tumitingin sa likod itong si Harley Fernandez. Ito na, nagkakaamoy na, nagkakatinginan. Ay, umangat na sa kaliwa. Umangat na sa kaliwa itong nakakulay violet. Ito na si Johnny Fernandez. Umangat na sa kaliwa. Harley Fernandez umaabot at nakachiwak. Harley Fernandez ay nasa harapan. Solo tatawin sa atin sa finish line. Umaabot pa nakakulay chiwak. Violet, ito na. Yun! Harley Fernandez.
Alar, tay grupon.
Sa likod. Ito na. Yan! Nagkasundutan.